Ah, idol, mayong hapon dia.
Oh, katong tagas ba?
Ah, na naman dire oh. Muna among project nga gibusan dire. Ah, talay human na gyud siya. Ah, Barangay Road. Namin dire kay gakuha nami sa mga porma niya. Na dire ang mga kabilya kuha. Yaman yung gikuha na. Gikarga naman dire sa double cab nga blue. Ah, kining kuan.
Di mo to nawala. Dato na po.
Mo ni ang kuan porma ang gikarga. Gagmay ra ang ero.
Wala si Kamanang Muslim.
Mo ni si Muslim ni, mo ni si Oscar. Oh, taga Panglao ni si Oscar.
Eh, taga kanan Mindanao.
Ah, Mindanao ko niya.
Abu Dhabi.
Yay, pinakakuha ko bay.
Mo na yung gikarga na pud na dire sa kuan.
Gawa sa man sa kuan.
Ah, magikarga karon 14 ra ka porma.
Halin.
Nya na yung mga kabilya mo, nya kining trapal pod, na trapal ang gida. Dapat dito mo nang area atong gaon, eh, atong ipakita ang area. Hey boss.
Sige boss, kay ako to ni boss kay.
Oo.
Nana po sila yung project, magamit pa nila ni.
Mo ni ang highway niya, ah, nagibusan nga barangay road. Mo ni siya. Mga gamay lang, pero dali ka man, usar ka lagi busan, ah, human na kayo. Magbitbit ay kurma.